Promo tayo ngayon mga idol sa lahat ng mga may gusto dyan. Yan, nasa sa inyo na to mga idol. Kompleto na to mga idol. Yan, libon. Yan, may mga kasama yan. Kompleto yan. Yan, pangkumbate spiritual, material. Kompleto na yan, yan oh. Sit na yan mga idol. God bless inyong lahat. Sa may nais, yan. Mutya ng Tamilok, Kabibi, Libon mga idol. Yan. Napakaganda yan. May makasama na yan mga idol. Tingnan nyo yan mga idol oh. Yan. Yan mga mutya. Iba't ibang uri ng mga mutya. Yan, dignom. Yan. Mga libon mga idol yan. Yan mga dignom, pangguom. Yan. Kompleto na yan mga idol. God bless inyo tanan. Yan. Iban, iba't ibang uri yan. Yung mga nakasircle yung kasama sa loob mga idol. Yan, lahat na yan. Yan oh. Ito. Yan. Kompleto na yan mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan. Mga ka-spiritual, God bless. Yan. Promo. God bless. Always sa inyong tanan, God bless. Yan.